Grabe laki oh. Kasya kaya dito? Ah. Diyan ka muna. Si eh maganda nga to eh, mga lagayan ng ano eh. Okay lang yan. Kunin ko, kunin ko to, sayang. Oh, lagayan ng mga sabaw oh. Oh, lagayan ng salad. Saan ka pa nito? Ah, ah ayaw mo nito ah. Oh, ah, ang dami, bigat nga. Ah, ah, grabe mga idol, swerte tayo ngayon. Swerte tayo ngayon. Talagang napakarami yung tinapon nila. Oh, ito, IKEA. Oh. Oh, saan ka pa? IKEA yung mga pinggan na tinatapon. May ganito ba sa Pilipinas? Wala. <laughs> Ganda rin nito. Oh. Oh. Yung mga ano, hindi ko yan kukunin. Op. Yan. Ito pa oh. Ay. Sayang, may basag. Ito to. Ayun, wala. Ah, ah. Sulit yung pulot natin ah. Kakapal oh. Ah, mga bandihado mga idol. Pwede na. <laughs> Oh, pwede na. Grabe po. Mamili lang talaga tayo dito. Eh, ilalagay muna natin dito sa ano. Ilalagay muna natin sa lagay ng mga gamot. Cute na mga platito oh. La, libre na po. Uy, daming ano. Ang daming baso maliliit oh. Ang display ba? Puno yun. <laughs> Ang dami oh. Dito muna natin ilagay sa ano. Kasi talagang ano po, ah talagang tayo ay mamimili ba? <laughs> Titingnan kasi natin kung may mga basag. Kasi mahirap pag may basag eh. Tapos ang bigat-bigat magdala mga idol. Ah, ah talaga naman. Kailangan piling-pili. Mga bandihado, sino may gusto mga ganito, lagay ng kanin. O bahala na kayo dyan ha. Hmm. Lahat dito ay libre. Hmm. Ito pa, ang dami oh. Oh. Ah. Oh. Oh. Ayan oh. Oh. <laughs> Ang dami oh. Ang display. Ayan pa oh, mga baso maliliit. Ito. Up there inside. Grabe. Talaga naman. Ah, ang laki nito. Uy. Ah. Ito mga idol. Grabe laki oh. Kasya kaya dito?
Ah. Diyan ka muna. Si tayo tayo'y maghahanap pa. Grabe po. Mga iniwan na po yung ano, iniwan na po nila yung mga paninda nila. Lutuan ng ano, <laughs> lutuan ng mga vitamins na mga paborito. <laughs> Alam mo yun, Lodi? Namili lang talaga tayo dito. Ah, ah. Eh, Lodi, sombrero. Tropical. To Lodi, oh, kulay green. Ah, ah. Mga plus, mga papel.
Saan? Hawakan mo kasi hindi na, bigat, mabigat.
Saan na to, sa'yo? Ha?
Mabigat, Lodi.
Mabigat? Eh, maganda nga to, eh, mga lagayan ng ano eh.
Mabigat.
Okay lang yan. Kunin ko, kunin ko to, sayang. Oh, lagayan ng mga sabaw, oh. Oh, lagayan ng salad. Saan ka pa nito? Ah, ah, ayaw mo nito, ah. Ah, ang dami. Bigat nga. Ah, ah. Ya. Ayusin lang natin to. Oh. Okay. Wala nang ano to. Wala nang intro, intro. Ayos to, ah. Ford Warner. Kaso man eh, sira yung lock. Oh. Nakadali pa yan ng silver, Lodi, oh.
Oy, hindi ko nakita.
Oh.
Sana all.
Ha? Oh.
Wow.
Silver nga, oh.
Lodi, akin nga yun, Lodi. Pakiabot mo, Lodi.
Silver nga, oh. Ha. Okay. <laughs> Silver na ako.
Lodi, pakiabot mo yan.
Ano to?
At,
Ano yung mga yan? Mga buta, mga butas man yan, oh.
oh, maganda yan.
Hmm, bahala ka, sige, ikaw.
Hindi yan ba?
Oh, ayan, sige. <laughs> Ayan, sige, sino? <laughs> Ah, ewan ko na lang sa'yo. Ayaw ko niyan. Gusto ko ito. IKEA. Oh. Oh, saan ka pa? IKEA yung mga pinggan na tinatapon. Hmm, may ganito ba sa Pilipinas? Wala. <laughs> Sa Kuwait, sa Kuwait lang ito meron.
Pulot, pulot lang.
Pinupulot lang mga gamit sa Kuwait. Ah, grabe no. Ah, doon oh, dami pa doon oh. Basta yung mga naitabi natin doon, hindi po yan nila kukunin kasi naitabi po yan. Oh, ito pa oh, nasa lapag lang.
O, dito na naman tayo ulit. Basta itabi mo lang. Pag alam na kasi nakatabi yan, hindi po yan nila kukunin. Uy, ganda rin nito oh. Oh. Yung mga ano, hindi ko yan kukunin. Op. Yan. Ito pa oh. Ay, sayang, may basag. Ito to. Ayun, wala. Ah, ah. Grabe mga idol, swerte tayo ngayon. Swerte tayo ngayon. Talagang napakarami yung tinapon nila. Oh. Lagayan ng ano, lagayan ng, pwede lagayan ng pansit, spaghetti. Diba? Swerte, talagang panalong panalo. Ito po ay ilalagay po natin sa ano, sa mga hindi pa nakakalam. Ayan, sa mga bago natin followers dyan, bago nating subscriber, sa mga hindi pa po nakakalam, uulitin ko po, ito po ay para po sa inyo. Ilalagay po natin yan sa balikbayan box, tapos ipaparapol po natin yan sa inyo mga idol. Kaya huwag nyo pong kalimutan lagi share ang ating video para tuloy-tuloy po yung pamimigay natin na balikbayan box para po sa inyo ito. Okay? Kaya congrats sa kung sino mang mananalo. Oh. Ano, ang gaganda oh. Grabe sa pa oh. Grabe po. Mayroon pang ano dito ah. Pinya. <laughs> Ito, bandihado. Ang dami naghanap sa akin ito, doon sa amin. Ito pa, dito, dito. Oh. Ah, ah. Uy, baunan. Nag-iisa lang. Wala yung mga kasamahan. Ah, ah. Talagang maghanap tayo dito. Ito to, pitchel oh. Hmm. Ay, basag. Sayang. Ay, ito, to, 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 to. Oh. Yun. Op, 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 op. Yep. Okay. Ah. Ah. Ito, to, to, to. Oh. Ah, okay. Okay, okay. <laughs> Oh, to. Basag man. Basag yung isa, may puti na, sayang. Ayun. Sayang, sayang. Ano, Lodi? Ha? Kaya mo kuha ni Kabibi, oh. Saan yung nakuha mo? Asan yung sinabi mong mga ano, mga diamante?
Nandiyan sa loob.
Nasa loob? Nakakuha siya ng mga <laughs> nakakuha ng <laughs> nakakuha ng accessory si Kabibi. Ang dami oh. Diba? Okay. Talagang kung tutuusin talaga mga idol, kung gusto talaga nating manguha tayo na manguha, marami. Kagaya ng mga ganito. O, di ba? <laughs> Kagaya, kunin na natin siyempre. <laughs> Ah, grabe yan.
Lodi, ah.
Ha?
Kuhanan mo ako, kinuha niya.
Kinuha nila? <laughs> Ah, talaga si Kabibi oh. Grabe po. Oh, ito, ito, ayan oh. Oh. Talagang, ah. Ang dami.
Yun, ayaw mo yan?
Ayaw ko niyan, malaki. Sobra bigat, oo.
Ano to? Pyrex yata to.
Ha? Para may nakita akong sapatos ah. Ah, may damage na pala. Ang dami oh. Ha? Grabe. Swerte. Swerte, swerte. Ang ganda na nakuha mo ah. Ito pa oh. Tapos meron pa din dito. Ah, ang dami. Sulit yung pulot natin ah. Kakapal oh. Ah, mga bandihado mga idol. Lagay muna natin yan sa ano. Lagay muna natin sa gi- Ito, ano ba to? Oh, lalaki oh. Grabe. Oh. Mga bandihado, lagayan ng kanin. Ito pa oh. Talaga naman. Uy! <laughs> Umaapaw ang blessing. Ano ba to? Lagayan nito. IKEA pa naman oh. Grabe no, IKEA no, mga tinatapon lang oh. Dalawa, tatlo. Pwede yan sausaw, pwede yan sausawan eh oh. Malalim naman eh. Mangkok. Diyan ka lang muna. Oh, wait lang, Wilody. Wait lang, wait lang. Dami doon, ayan oh. Ito, tupinggan, ayan oh. Ha? Ano ka ba? Yun nga maganda eh.
Oo nga.
Akin na, huwag kayong, huwag mo kunin, akin yan. <laughs> Huwag mo kunin, akin yan.
Ito oh.
Plastic.
Ay, kaya, ay, basag. Ay, may tama.
Ha?
Ay, ito. Ito isa.
Ay ba? Oh, uh, may basag. Ah, ah. Grabe talaga naman. Ito, to, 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 to. Oh, Lodi, yung trophy mo, bakit mo lagay dito? Ah. Ito, oh. Ay, oo nga. Ito lang. Mga platito. Wala na tayong gaanong mga platito. Ito, mga mababaw, wag yan. Ito lang, medyo malalim. Ah, ganun din, mababaw din. Ha?
Puno nyo na.
<laughs> Yeah, good. Sukran, brother. Mga pinamigay na po kasi nila eh. Oh, grabe no. Ay, si Beastie Body, oy, Ford Warmer yan ah. Ayun pa doon oh.
Lodi, wala yung ano yan.
Ha? Ah, ito, ang daming food warmer, Lodi oh. Walang ano. Walang <laughs> walang walang takip.
Ay, ayan. Oo, yun nga. Ang problema, walang takip. Oh, ayan, Lodi.
Wala mga ha?
Hilo na ako. Huy, magmerienda na tayo. Pulot tayo ng pulot.
Ah, ah.
Ang dami na natin na pulot.
Kaya nga eh.
Uwi natin
Dami.
Problema naman kasi walang takip.
Wala na tayo mapaglagyan.
Kaya nga eh. Oh, tatlo, wala siyang takip oh. Ay, nakakuha, ay, nakakuha si Kabibi nun. <laughs> Nakahabol ka pa dyan ah.
Ayan oh, ang laki.
Ha?
Oh, lala. Oh.
Ay, sunog.
Ay, sunod. Ay, hindi ah.
Sunog. Sunog, ayan oh. Oh.
Hindi.
Ay, bahala ka dyan.
Tingnan mo, oh, tingnan mo. Lang yan.
Oh.
Ah, hindi. <laughs>
Ay, oo nga no. Ang galing naman. Ang galing naman ni Kabibi.
Oh, Lodi, Lodi T V.
Uy, termos.
Kaya nga.
Ayun oh. Oh.
Oh.
Waka mo.
Oh, Lodi, ah.
Meron pa isa. Meron pa isa.
Lodi, tigisa natin.
Oh. Oh, dalawa.
Lodi.
Oh, bakit?
Tigisa natin.
Oh.
Gusto mo?
Wait lang. Oh, gumagana oh.
Talag, oo nga. Oy.
Ayaw mo? Tigisa tayo.
Oh, sige.
Oh, yan, tigisa. Dali mo isa.
Yay, thank you.
Ay, tigisa kami ni Kabibi.
<laughs>
Termos. Dami oh.
Uwi na tayo.
Diba?
Magmerienda na tayo.
Ah. Sayang yung ano? Sayang yung mga ganito. Walang takip ba?
Ay, Lodi, printer, bago, bago, pink printer.
Ah.
Ay, dali mo nga, dali mo yan.
Oh, ala, Lodi, bago.
Dali mo yan.
Bigay, bigay mo kay Ka-Angel.
Dali, dali, good.
Bigay mo kay Ka-Angel.
Bago, oh, bago.
Dami pa dito mga idol oh. <laughs> Uy. Ka daming kalat. Uy, sapatos. <laughs> Ha? Oy.
Ayaw niya tumigil na.
Nakadali pa ako oh. Kala nyo ha. Oh.
Saan?
Sapatos.
Oh, grabe, ang galing ah.
Oh, oh.
Yes, yes.
Ganda oh. Original.
Saan? Oh. Ang dami.
Oh, mayroon pang tsinilas, guma. Ayos to ah.
Ay, Lodi, di ba gusto mo ng plastic?
Guma na tsinilas. Ha?
Di ba gusto mo ng mga plastic? Yan, Lodi, oh.
Wala nga eh. Nakakuha tayo ng sapatos mga idol oh. Meron na naman tayong panlagay sa ano, balikbayan box. Eee. Ah, hanap lang po talaga. Ay man, tapo na rin yan dyan. Ha?
Dami, ah. Lodi, oh, tinatapon na dito.
Wowowee.
Oo nga, wala na tayo mapaglagyan.
<laughs>
Ang dami.
Wowowee, ha?
Yes, ang dami. Wala na tayo mapaglagyan.
Ay, may, oo nga, wala, wala mapaglagyan ng mga idol. Ayan, ayos yan ah.
Ah, wala. Basag.
Ha?
Basag siya.
Ay, basag yung ano, hawakan.
Basag.
Ayun, oh, gabi no, wala namang mapag...
Uy, nakaswerte ka nito ah.
Oo, siyempre.
Original yan.
Hmm. Basta yung hiningi ko sa'yo, huwag mong kalimutan. <laughs> Oh.
Yan.
Ito yung mga napulot namin lahat. Ito yung sa akin. To, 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 to. Yan. Sa, ayan, na, nag-live ako kani, ay, nag-live ako eh. Nag-live ako sa mga napulot ko na yan, ay, yung ano na yan, yung hinila-hila ko yan. Tapos ito din, ayun sa akin. Ito yung kay Ka-Angel, meron siyang printer. Nakuha ngayon naman ni Kabibi. Ito yung kay Ka-Angel. Ayan. Tapos ito naman yung kay Kabibi. Ito. Ang dami, di ba po? Oh, hanggang dito lang po ang ating video mga idol. Kung kayo po ay napadaan sa ating YouTube channel mga idol, uh, huwag niyo pong kalimutan pindutin ang subscribe. At syempre, pakiclick na rin po yung notification bell. Tapos, click niyo po yung all para lagi po kayo updated sa mga susunod natin video in-upload. At saka, pag meron din po tayo pinaparapol na balik box, lagi pong updated sa inyo. Kaya maraming maraming salamat ha. Ingat po kayo palagi dyan. Bye bye. Peace out.